there's a Oh, planters. Planters? Ano pa pa yung lantern? Meron pa dito sa pasay? Yes, sa pa. Sa may asyala po. Ah, meron na doon. Ah, magkano pa pa member? $3.50 ma. Naka 50% tayo. Plus, Maka tayo. Maka tayo. Plus Maka Maya credit card. Nakatayap si Maya for credit card. Wow. Ah. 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 Sa inyo naman po, pag nakapin niyo yung Maya credit card or lantern's membership card lang. Ah, magkano ka ba dito? Hindi lang alam mo. Kasi yung ride ko rin dito ni... Sino, ma? Yung rider ko dito. Maldali lang natin, ma'am. Pero dito lang, ma? Pwede ba tayo ito, gikash? Opo, pwede po. Oto, ma'am. Dito lang po. Dito lang i-sign up ko. Oceana. Saan may Oceana? Sa may... Dito lang, ma'am. Sa may Moa? Opo. Ayan, ma'am. ni Ay, alam. Last name pa lang. Bago na ito? Naka, nakabukas ka ba siya? Hindi pa. Ah, uh, Soon to open ka. Ah, teka ito. Pero mabuting mo ba uh, ito? Uh, hello, kuya. Uh, andito ka na po. Ay, uh, sa headboard? Oo. Sabay, Ben? Bumasabi, oh, Okay na to? Yes po. Tapos mo ka, mam, at saka Okay na to? Yes po. Kasi mayroon mo lang yan. ba to? Pwede ba to? Hindi. Hindi mo. Share lines ito ah. Share lines. Tapos yung membership card niya, papano? For yeah, picture pa. Ini branch ko. Sa so, picture? Kailangan niya na picture ko? Sa so, malapit na ano, landers dito sa ano? Pasal. Pasal na po. Pasal po. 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 Kailangan niya na picture ko ngayon?

啊，宝子。 kapag dun ba, makan ba talaga ang membership nila? 700 po yan. Ah, 700. Parang ano, SNR. Apo. pa. Pag pumunta kayo sa store, ma'am, dala kayo ng ID, ma'am. Ah, sige, salamat. Salamat po. Send ko na lang sa Bible.